Nabasa ko lang po itong post na ito. Ang sabi dito, Duterte supporters, K O J C members, want President Marcos dead. Hmm. Matagal na naman yan. Kasi talaga ang pinupunto nila dito, dapat ay mailuklok agad si Sara Duterte para maligtas si Digong at ang iba pa sa kinasasadlakan nilang mga kaso sa I C C at marami pa pong iba. Yun naman talaga ang punto. Yun naman talaga ang gusto na itong mga ito. Abay, makikita natin yan sa social media, yung panawagan, yung pinagdarasal nila na mamatay at mawala na si uh, P B B M. Sabi pa nung ilan, the Vice President should always be ready to assume the presidency at any moment. That is constitutional. Yan. <laughs> Ganid sa kapangyarihan. Atat na atat. O, di sana kasi kung nag-antay na lang kayo, ano ho, edi siguro mas malaki pa yung uh, posibilidad na talagang maluklok etong idolo nyo na si Sara Duterte. Pero sa ngayon kasi mukhang nagkamali kayo sa ginamit nyong paraan. Gusto nyo kasing mapadali. At lahat ng bagay na, na dinadaan sa madali ang paraan ay talagang hindi natutupad. Kalimitan, hindi nangyayari ng, ng, ng naaayon sa gusto natin. Marami, oh. Sana daw ay kunin na ni Lord etong si Marcos Junior Yan po ang pinagdarasal uh, na itong mga diehard. Hoping and praying that will happen soon. Pahirapan uh, na, grabe ang pambabastos sa K O J C. Baha, et cetera. Yan ang mga gawain nila. So lahat daw ng itong nangyayari sa ating bansa ay kagagawan ng nasa Malacanang. Kaya isinisisi nila sa Malacanang. Ang pasimuno dyan siyempre sa mga ganyang klaseng panawagan ay ang mga katulad na si Harry Roque, yung dating uh, executive secretary at etong isang ito. Marami, marami sa kanilang nananawagan na mawala na si Digong at dapat daw, ah, si P B B M at dapat daw ay maging ready si Sara Duterte. Sa tingin ko noon pa lang ay ready na eto si Sara Duterte. Ready na nasunggabin, sunggaban at ready na nanakawin ang pwesto uh, ng nasa Malacanang. Matagal na, plano nyo na yan noon. Kaya lang kasi, pasensya na, hindi masyadong nagtatagumpay. Dahil ang totoo niyan kasi, napaka-sleazy, napakababa ng... Um, kung tutuusin, yung mga pinaglalaban nyo ay hindi talaga worth the fight eh. 'Diba? So parang ang nagiging sitwasyon ngayon, kayo po ang nagmumukhang tanga sa mga ginagawa nyo. Good luck!